Ayan, 'yan.
Yes, mula naman ang ibunyag sa publiko ang hiwalayang Kim Chiu at Xian Lim na tumagal ng 12 years. Kating-kati na ang mga netizens na malaman mula mismo sa kanila ang rason nito. Mukha raw kasing nagpipigil pa si Kim na magsalita rito para sa karir ni Xian dahil ikawawasak daw ito talaga ni Xian kapag nabunyag ang tunay na dahilan ng kanilang breakup. Ganon?
Oo nga, bakit may ganyang ano?
Ganun. Oh,
May mga lumalabas na ganyan ng mga ikawawarak,
ikaw,
Oo, oo.
ikawawasak, ikasisira, ganon.
pero hindi naman nanggagaling kay Kim Chiu.
Oo, oo.
Ang iniisip lang ng mga tao na, syempre hanggang ngayon may question-question sa ano ni ano, di ba?
Hindi, pero pasabog yung Nanay Cristy friendship, eh.
Nagwa one plus. Nabanggit ba, Ta Christine?
Oo, oo.
Merong pasabog?
Oo, na 'pag si Kim Chiu daw ang magsasalita, warak ang ano, wasak ang
Nagsalta.
Oo, wasak na wasak, ganon.
No.
oo, parang gano'n <unintelligible>
So ibig sabihin, base sa mga sinasabi ng ibang tao na may malaking alam itong si Kim Chiu, kaya nakipaghiwalay kay Xian, parang gano'n. Pero ang pagkakaalam ko nga, yun lang hindi pagpapakasal, parang yun lang ang dahilan na parang gusto na ni Kim na mag-asawa.
Yung proposal.
Pero kung ganyan sinasabi doon sa balita ni Ta Christy na may malaking pasabog na ikawawasak, sana naman kung totoo man, wag sanang gawin ni Kim dahil may pinagsamahan naman sila ni Xian.
Pero
Parang feeling ko mag-aala ano si Kim eh, mag-aala Kathryn na tahimik lang siya, 'di ba?
Oo, na tahimik lang?
Sana ganon.
Pero alam mo friendship, 'di ba si Kim Chiu naman tahimik siya kahit nung naghiwalay sila ni Gerald Anderson,
Kaya,
Tahimik siya, hindi siya
tahimik.
oo, in fairness kay Kim
nag-badmouth, 'di ba? In fairness
Oo, 'di ba?
Chiu.
sa kanya.
In fairness sa kanya, 'yan.
Oo.
Baka naman hindi, kaya lang siyempre may mga nakakarating. Alam mo na si Tita Chris, credible, di ba?
Oo, may mga source na
May mga source.
May mga source, lagi may mga source, di ba?
At vindicated sila ni Papa O doon sa issue ng
Oo.
Nahiwalayan.
KathNiel, 'di ba?
Oo.
Oo.